Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-farmers sa Luzon ug Visayas, Mindanao. So nandito po tayo sa A&V Mini Farm para mag-harvest ng mani. So ganito ang mag-harvest ng mani. Dahan-dahan lang para hindi malaglag yung mga laman ng ating mani. So ito kadami ang isang bawat puno, mga ka-farmers. Daming laman ng ating isang puno na mani. So pagpasensyahan nyo na mga ka-farmers at saka mga viewers ng ating Tagalog, medyo iba sa pure na Tagalog kasi Bisaya po ako. So kaya ito lang ating kakayahan na magsalita ng Tagalog. So ito na mga ka-farmers ang ating area ng manihan. So pinaghirapan ko talaga na magsalita ng Tagalog kasi maraming tao na makaintindi ng salitang Tagalog. At saka ang mga Tagalog medyo kaunti lang umintindi ng salita ng Bisaya, kaya nagsikap ako na magsalita ng Tagalog. So ito mga ka-farmers, ang dami talagang laman ng ating mani. Bliss, bliss na bliss talaga. So daming blessing na binigay ng Panginoon sa atin. Tulad nitong mga tanim natin na may laman talaga. Nagbunga yung ating pinaghirapan. Kaya sa gusto magtanim ng mani, maganda ang klaseng tanim na ito kasi low maintenance lang at saka 3 months harvest ka na. Talagang maganda ang magtanim ng mani kasi ang mani iwas sa mga <clears throat> kalamidad gaya ng bagyo. Hindi masyadong apektado kasi ang mani, ang kanyang laman nasa ilalim ng lupa. Hindi tulad ng ibang mga tanim na tulad ng mga prutas na talagang ubos lahat yung bunga kapag may bagyo. So wala tayong kita at saka lugi ang ating pananim kapag bunga ang aanihin. Di gaya ng tulad nitong mani na sa ilalim ng yuta, safety talaga. Kaya mabuti talaga na magtanim ng mani at kikita ka sa 3 buwan lang o 3 buwan at kalahati kung gusto mong talagang yung mga hindi pa masyadong old na laman, pwede sa 3 buwan at kalahati. So ganito lang mga ka-farmers, kaunti lang yung area natin kasi maliit lang yung lupa natin at limitado lang yung pagtatamnan kasi at ibang area naman natin ay mayroon namang mga pananim tulad ng saging at saka mga paminta. Kaya hindi tayo makapalaki ng taniman ng mani. Swerte yung mga tao iba na malaking lupa kasi pwede silang makatanim ng marami. Tsaka talagang may pera talaga sa mani. At malaking kita kapag malaki ang lupa mo na pagtamnan. Di gaya sa akin na maliit lang yung lupa namin. Kaya kaunti lang. Kaunting tanim, kaunting kita din. Pero okay na basta hindi zero. Kaya chance na sa mayroong mga may mga lupa na malaki. Ito na yung laman mga ka-farmers. Talagang ang ganda ng mga laman ng ating mani. Kahit ganito lang kalaking area, talagang may pera na sa mani. So pinakita ko sa inyo kung para ma-encourage kayo at makaisip kayo na mayroon kayong bakanteng lote na pwede sa mani.
Ganito kadami ang laman ng ating mani mga ka-farmers. Pwede pa kayong kumita ng malaki gaya ng mga milyon. Makuha nyo yan kasi pag may malaki kayong lupa. Damihan nyo lang ng pagtanim. Almost mga 200,000 na puno. So kayang-kaya yan. Basta malaki kayong lupa. 200,000 na puno. So mag-equivalent na 1 million ang mabinta. Pero sa atin, kaunti lang kasi maliit lang ang area. Sabi ko kanina, talagang maganda ang mani kasi safety siya. Safety sa kalamidad at saka hindi masyadong masakitin ang mani. Hindi gaya ng gulay, malaking sakripisyo talaga, pero maganda pa rin pag may pananim ka kahit ano, basta wala lang bagyo, makapera ka talaga. Hindi ko diniscourage yung nagtanim ng gulay, pero iba talaga pag mani kasi safety siya sa kalamidad. Kaya hindi ka lugi pag magtanim ng mani. So ito na, inipon ko lahat yung nakuha kong mani. Ito nakadami yung mga nakuha ko. Kaya magpatulong na lang ako sa misis ko sa pagbunot nito. Kasi matagal po itong bunutin sa kapag ikaw lang ang mag-isa. So ganito lang mga ka-farmers. Sana na gustuhan nyo ang ating vlog ngayon kasi tungkol to sa pamumuhay ng tao at maka-income yung mga kababayan natin na hindi naisipan na magtanim ng mani. Kaya in-encourage ko kayo na magtanim ng gaya nito para kumita kayo at hindi kayo malugi.
So ganito kadami ang laman ng isang puno, mga ka-farmers. So kapag retail na to, mga 10 piso na to or 15 pesos sa bawat puno. Kaya pag may dami kang itinanim, makapera ka talaga. May hanap buhay ka talaga sa mani. Ang ganda ng mani at nakuha ko yung gusto kong makita sa aking tanim na mani. Di pa naka-subscribe ng aking channel, salamat sana sa lahat ng aking mga subscriber na
Pala subscribe kayo
Ay, daghan di ah.
laging sumusunod sa aking mga video at nanonood sa aking mga video.
lagi kayong makasubaybay sa aking mga
Thank you po sa inyo.
Video about
Kahit kaunti lang yung subscriber ko, nakatulong pa rin yung
farming. Guys, my wife
Hi.
panonood nyo sa aking mga video. At sana in-encourage ko po yung
kapartner sa harvest mani. Tigkaon. <laughs>
Tigkaon na jud kay di mo kumutabag tanom. Kay naman po ko'y <clears throat> tindahan ato sa bahay.
Mao na
Imbes agriculture graduate ko, na ako sa tindahan. Nya ag siya entrepreneur. So asa mo graduate high school ra. Kugihan <laughs> Nabaylo lagi mi kay ako na tindahan, siya na ni farm.
Nag-agriculture. Isa ka puno ra, guys. Daghag unod.
Farmers. Na karon gibisaan sa nang tindahan karijo. <laughs> Kay tatabangan ko kuno harvest aw po.
Diyan may ako nang dabang pa diba. Okay na. Okay na full storage.